Ay, maayong hapon.
Nagpaha eh.
Joseph Brakin, iyang asawa sa iyang live-in partner. Iyang ikasiyam nga uyab, iyang
Ikasiyam. Grabe ka wagon pa din ninyong Rizal de eh.
First love niya.
So ayan mga kalodi, nagpa-discarga pa po kami. Pupunta muna kami sa Rizal Shrine. Ito yung service driver namin. Ayun o, sa center mirror. <laughs> Isang goal, andito na. Charot! Ah, iba talaga pag solid followers. <laughs> So, hinay-hinay ta sa tuang bao. Ah. Enjoy mami there sa Pulo Dapitan. Ay, dagat tayo. Pwede man dahil ito diha makapadagat di ay. Upay ignorante kita sa dagat. Ay, upay dagat bukid to no. Unsa man ning bukid? Tubig ra dito may nangadaghan. So, tara uy, ni left turn. Oh, di kita sweeto ani. Meron kita tay service driver gid diri sa Pulo. Sa man ni diri oh? Ay, City Hall sa Dapitan. Mo ni lang kani di unsa man ni diri? Boulevard. Oy, sana all na lang sa mga naay mga yayabs diha. Nyang hapon, magditdit nang naay mga yayabs diha. So, ato na Rizal Shrine. So mga kalodi, perfect yung inita pero sige lang, okay ra gyapon. Diri dahil ni Dunggo si Jose Rizal unya. Ilahang sa una pa, ang karaan pa nila is ang para ingon pa ni Buslar. Kanang nayang kalo Buslar, unsa man na kaldero? Hard hot daw na gikan sa Cargill. <laughs>
Wala, disimbar ko na.
Welcome Rizal Shrine. Dili dai shine unsa walay shine. Shrine, welcome. Ah, sa ato mga lodi diya sa wala pa nakasulod diya. Tara. Uban ni ninyo kung sa'y naa diri sa Rizal Shrine. So, diri gyud ta sa ato ang bulsa da ano. Ay, wala. Wow! Yay!
So wala entrance. Wala entrance eh.
Entrance.
Sugad sa una pa yun na entrance.
Ayun, nakalaag na gyud ang taga Bukidnon. Nga wala day entrance diri mga idol.
Welcome ang tanan.
Ah, welcome.
Sarado lang sa every Monday. Balik Tuesday to Sunday lang ang open ro.
Uy! Wow!
Walay.
Sarado siya basta Lunes.
Gahapon.
Katiming oh.
Kayo, ah.
Alas 9, alas 4 ang office hour.
Alas 9.
Taman alas 4 to.
Ah, okay. Oh, mga idol, nakaduog mo ato ha sa katong gusto mo laag dire.
Ay, isa lang pangalan Address, and then pila mo ka buok dayon.
Ay, isa lang.
Ana ra ma'am.
Ah, okay. So mga kalodi, mo ni ang sulod sa Rizal Shrine. Oh, murag dili man siguro nato ni matuyok, busing, kay ato ang oras limitado raman.
So dili na ta mosulod dol na diri tan-aw na lang ta.
Mga 20 minutes kaya ra na, ma'am.
Ay, 20 minutes.
Ma'am, yung clinic, yung balay ni Rizal, then last katong Lovers Rock, then museo. Dali ra tuyoko na ninyo.
Ah, sige. Sige, busing, picture ni si busing kay ato ning ipang-check tanan.
Sige, tara.
<laughs> Tara, salamat. So first step na to, mga idol. Museum ni Rizal. Tara, tara. Uy, dali mo. Taga bukid, dali mo, ayaw mo pahalata. Naunsa man ni nga. Maulaw ta. Dali, dali.
Wanay kwarta kol.
<laughs>
Kol ay pahila na na, wanay kwarta. <laughs> Hunghong lang ba keep silence. Hunghong lang.
So mga kalodi, mo din ilahang dalawa dalawa sa original na damit ni Rizal. Uy, ikaduha ini nga sinina ni Rizal, mga idol. Dili daw kaayo magbanha ta diri.
Kabasi makamata daw si Rizal.
Basta.
Kini unsa ba ni? La.
Kani siya is original na damit pantulog ni Rizal. Wow. Sana all makahikap unta ta ang mabright ta. Aon sa daw? Pagtapon sa Dapitan.
Ah, gilabay sa Dapitan.
Ah, one. One man ni. Aman ang two.
Kato dapat yang barong oh. Ayang kano. Kato
Ano man yung ulamon, busing?
Basi mabright ani ba?
Original na damit ni Rizal. Oh. Sana all.
La nara yang
Sila kinsa ni? Na akong lolo diri ba?
Kinsa?
Tagsa-tagsa agusing aron makita.
Josefa Rizal, kinsa man ni sila?
So mga kalodi, basin mga kailan mo ani basin yun yung mga kaluluhan.
mga kaliwat. Kaliwat siguro ni Rizal.
Ah. Let's go. Uy, nailap dito ni Jose Rizal.
Mo na yung sinulatan ni Rizal oh. Ayan, ano oh, drawing. Mapa.
Kopya ng mapa ng Dapitan. Ay, mo ni ang iyahang mapa.
Di na maklaro kay idol.
Lagi, nana gina siya. Kopya ng mapa ng lupain ni Rizal.
Tanawa sinulatan ni Rizal ba? Tanawa oh.
Kani. Doktor gyud. Kopya ng talaara ni Rizal mula sa pagbalik sa Pilipinas hanggang sa papatapon sa Dapitan. Dire gid ay siya na dire gid siya nakapuyo or dire siya nalabay.
Nakapuyo siya, nakapuyo lagi siya diri.
Kopya ng mga panuntunan ng Liliga Pilipina.
La Liga.
Unsa man na?
Kana siya sulat na niya.
So mga idol, huwag sabutan na kay murag pang kuan man na, pang tiniguang man ang istorya, teenager pa ko.
Ang guro. So, mo ni ang sulod sa museum, mga idol, no?
Yes, idol. Napadre doon sa man doon. Ano, wala na.
Hands off, please. Why? Oops. Ay, original na misa ni Rizal.
Ah, kini.
Ah,
Bawal daw. Hands off. Hands off. Hands off, please.
Gamay lang, tingnan lang makatakod.
Table. Okay. Gara ka na.
Ipagbigay alam sa, ah, okay.
Ano raw? Mga magsaka at pangista. So, mo nila mga pangunahin nga mga produkto sa una doon. Mais, Lubi.
Tubo.
Tubo ba na?
So, diri nagikan ang tubo.
Di ba na tubo?
Diri lagi nagikan.
Habi tubo. Ah, oo, tubo. Ambot, diri ba nagikan?
Kay ang sa bukid nun wala pa man ay tubo.
Lan yung sanggot oh.
Mga lumang kagamitan pangsasaka.
Pangsasaka.
Ah, okay.
Maklaro? Ano, klaro gamay oh. Fights, bira.
So, let's go. Gawas na ta. Ah, sana.
Lah, dul. Parehas na mag-height ni Rizal na dul.
Ha?
Parehas na mag-height.
Ako ni magulang.
<laughs>
Magulang nag-height.
Unsa ka na ba?
The Order of the Knights of Rizal.
Okay.
Ah, ilahan na natin dapit na side. Tara, mga idol. Atong pwede ba musaka, bossing?
Pwede, pwede.
Pwede? Atong sakaon ang bahay kubo ni Mami Dre. Ay, este. Kubo ni Jose Rizal.
Basahon sa natin dito.
Casa Redonda. Bahay na bilog. Oh, bilog na.
Nagsilbi ang kubong ito na may walong sulok bilang klinika ni Rizal. Ah, clinic ni Rizal.
Ah, okay.
At sa sinaunang dormitoryo ng kaniyang mga mag-aaral, dito rin nanirahan si Josephine Bracken, iyang asawa, na siya ang dumating sa Dapitan.
Si Josephine.
Bracken.
So, Clinic man.
Saka ta dol.
Tanaw na to unsay tambal ah, dire. Anak ba?
Basig na di hagunoy. Tanaw daw sina basig na tambal.
I. Madlok sad ta.
Unsa to?
Bisin ay guyong.
Wala pa sila.
Ma kuan kay nga kuan ba?
Ang bugat. Lampaso.
So dire gina ginapalingkod siguro ang kuan mo na iyang bangko, oh. Dire ginapalingkod ang mga pasyente. Kasi mo na iyang daanan siguro.
Rizal yung operating table.
Operating table.
So mga ka-idol, adto ta sa balay sa gitukod gyud ni Jose Rizal. Siya gyud ang nagtukod. Magpa-explain din ta ni sir karon taon-taon.
Muning kahoy nga una pang Rizal nga 200 years.
Pila ni?
200 years. Ah, morning matagak-tagak na iyang mga sanga-sanga ginagmay.
200 years na ni.
Oh. Kuan sa baluno.
Baluno.
Baluno tree.
Unsa ni tambal ni nga kahoy?
Kuan makaon ang bunga ni siya. Kuan sa fruits bearing man siya.
Ah, okay. Taas kay mga idol oh. Mga kuan, kung mahulog ka diya, murag sure gid piang.
Ah, okay ra kay Piang.
Nakakaon na mo kuan sila kanang guyabano.
Oh, aba na.
Yang prutas ni lasang guyabano.
Ah, so.
Muni paborit nga Rizal nga prutas.
Okay, tambal pala, di ba?
Oh, pag mamunga sa ungguro kung makahurta na.
Unggoy.
Daghang man wild man kay 30 ka buok.
Unggoy daw.
Nya
So, ay, naa.
5:30 ka sa taas.
Uy, 5:30.
Unsay 5:30 ang?
Ang naong
Ang unggoy na daw niya 5:30.
Ah, okay. Ano lang nakanaog namang uban pod.
<laughs> Ay, maayong hapon.
Lago pa ha eh.
Muna Josephine Bracken, iyang asawa Rizal, iyang live-in partner. Iyang ikasiyam nga uyab, iyang
Ikasiyam. Grabe ka wagon pa din ninyong Rizal de.
Iyang first love niya si Segunda Katigbak, si Leon Rivera, din Leonor Valenzuela, napay taga Japan si Osisan, din si Nelly Boustead, Consuelo Perez.
Pero si Rizal, unsa man si Rizal? Pilipino?
Oh, Pilipino.
Pilipino na sa ka.
Iyang mama na dugong Espanyol, iyang papa na mix nga Chinese.
Ah, niya, na Pinoy din siya dayon.
Kay merkado man iyang papa.
Pero dug mo ni dugay ganyan na ipon no.
Hi.
One year sa gauban, di na kuan sa nabuntis, nakuhaan po 8 months after delivery 3 hours namatay lang anak. Francisco ang pangalan.
Francis.
Oh, Francisco, di same sa pangalan ni Papa ni Rizal.
Okay.
Gwapa si Josephine Bracken ba.
Oh, taga Irish, Ireland iyang nationality.
Ah, Ireland.
Irish.
Gihayang Rizal sa una.
Kani Rizal man muna yung study table. Kay nga height niya sa narama sa mga 5'3".
Ah, tanawa. Pare-pareha ra gid mo kataas dol.
Ay, 4'8 man ko.
Apo. <laughs> Pero murag taas niyang uya ba?
Aminin mo, aminin mo.
5'2. Okay. Study table.
Bye.
Rizal yang sa dili pagtablak kaning kawayan. Nya pag ari ni kan di Jose Bracken gi-change ang tabla kay mahilig man sa kanang hills basi madaot.
Ah, okay. Arte pa din si Josephine Bracken din. Ah.
Kani Rizal sa mo na yang kwarto, kanyang kama replika na pa siya.
Ah, okay.
So mga kaidol mo din iyang hospital room, male o female. Sa isa ka room, duha ra ka pasyente ang Masulod sa ilahang room.
Masulod.
So mga kalodi, mo din ni ang classroom ni Jose Rizal. Casa di
Casa Quadrada.
Casa di Cuadrada kay ang iyahang clinic Octagon.
Octagon. Casa Redonda, bahay nga bilog.
Bahay na bilog. Okay.
Casa Redonda. Bahay na bilog.
Ni Rizal ug Josephine Bracken.
Ah, gilingkuran nila.
Nga diya sila magpan mag-date na hapon.
Uy, date daw buntag mat buntag pa dong hapon. Grabe ka gara ko nila god.
Asa man David Lig unsa kay paglingkod bi? Kani? Kani? Ah. Ya, ang di ba ang babae nasa ubos?
Kaka naman pang si Rizal ako.
Ah, Karisal daw na kay di man si Josephine Bracken manghinguto.
Bali bali bali.
<laughs> Ang Rizal.
Sana all. Dili ka busing.
Unya na malingkod ko ron dia.
<laughs> Asa naman sa tanan?
Kato yang amphitheater diya sa magtunog arnis fencing.
Ah, so dia siya guys, sparring sparring.
Uno, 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 uno.
Dito magud.
Dito ka dito.
Oh, dito deh. Unsaon? Unsaon? Unsaon?
Uno, uno, two. Tagak na. <laughs> So sir, thank you, thank you, thank you, thank you so much, sir.
Thank you, ma'am. God bless, ingat sa biyahe.
Og sa mo ang service driver. Idol, what is your name? Oh.
Joseph J. Palida.
Ah, thank you so much mo ni among service driver sa karong adlaw. Oh, siyempre sa mo ang Boss Laro Coco Martin. Shout out sa inyo. Thank you so much sa inyo ang pagdalaw kay Jose Rizal. Don't touch. <laughs> Wala magbitin. <laughs> So, thank you, thank you so much mga idol ato din. Nakalaag na gyud mi diri sa Jose Rizal Shrine. Thank you so much.